Sa mga tindahan na mayroong cash in at cash out transaction. Magdoble ingat po lalo ngayong holiday season. Dahil magpapasko, laganap ang mga scammer na nambibiktima sa mga tindahan. Isang store owner ang nagbahagi ng video na kuha ng kanilang CCTV matapos na isang kelot ang magtangkang manloko ng tindera. Ayon sa may-ari ng tindahan, modus ng kelot ang magpa-cash out kahit hindi naman totoong nakapag-send na ito ng pera. Komento tuloy ng netizens, karaniwan ding modus ng mga ito ang magpakita ng pekeng resibo para lamang makapanloko. Paalala tuloy ng publiko, dapat laging i-double check muna ang transaction history bago magbigay ng pera. Dapat ding laging alerto ang mga nakabantay sa tindahan para hindi maisahan ng mga kawatan.